Hinihimok ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga Pilipino na huwag kalimutan ang tunay na kahulugan ng Kapaskuhan at ito ay ang kapanganakan ni Yesu Kristo. Sa kanyang Christmas message, sinabi ni Pangulong Marcos Jr. na espesyal ang okasyong ito para sa mga Pilipino bilang pagpupugay kay Kristo. Nanawagan din ng Pangulo sa publiko na gamitin ang okasyon na ito sa pagtulong sa mga nangangailangan at mga may sakit. Dagdag pa ni Pangulong Marcos Jr wala nang gihigit pa sa regalo ng kapaskuhan kundi ang pagbibigay ng pag-asa sa mga nangangailangan at pagbibigay ng malasakit sa bawat isa. Bawat sulok at daan, matamis ang mga ngiti na sumasalubong sa bawat isa. At ang ating mga puso ay napupuno ng saya at pag-asa. Kaya naman, sa panahong ito, ramdam na ramdam natin ang lahat ng mga biyaya at bunga ng ating pagsisikap mula sa nakaraang taon. Lagi po tayong magpasalamat sa puong may kapal sa lahat ng kabutihan na ipinagkaloob sa atin. Sa pamamagitan nito, tayo ay nagsisilbing parol ng siyang nagbibigay ng sigla, kulay at liwanag sa buhay ng bawat isa tungo sa mas maunlad na bagong Pilipinas.